Okay, we're live. Kasama ko ang pamangkin ko, si Skipman. Kilala niyo na mahilig siya mag-jumping rope. Pero may expertise si Ryan Alonzo. Pamangkin ko siya. Noon pa, nag-aaral siya ng baking, di ba? Nag-aral si Ryan Alonzo ng food technology sa Singapore. Tapos nag-aral din siya sa France. Mahilig siya sa nagbe-bake sa lahat at certified nutrition coach. Lagi kami nag-uusap ng pamangkin ko at sinasabi niya, itong mga tinapay natin, tingin lang natin <laughs> tinapay siya, pero minsan maraming nakatago sa loob. Di ba? Pwedeng may nakatago na sugar or salt or butter na hindi natin alam. Kaya magpapatulong tayo kung ano ang mas healthy. Yes, Ryan, kamusta?
Mhm. Yeah, okay. So in general, sa mga tinapay, dalawa yung gusto natin iwasan ng konti, no? Isa is yung asukal. Isa naman is sugar, no?
Okay, sugar.
Yung isa naman is fat. Fat is kahit anong type of oil tulad ng butter, margarine, shortening, lard, yan. And dalawa yun usually. Minsan may mga ibang tinapay na matataas sa ano, sugar or fat, yan.
Oo. So, pag-iisipin natin, let's say yung mga pandesal, paano natin masasabi na may sugar pala yung pandesal? Isip natin walang sugar ang pandesal eh.
Mm.
Pero sa turo mo sa akin, nag-aaral kayo doon sa Singapore, nakita high sugar pala yung mga pandesal sa Philippines.
Oo, kasi tingin ko nga yan yung naging kasanayan natin as ano Pilipinos kasi nasanay tayo na yung mga tinapay natin sa atin, no, is ano eh masyadong malambot, matamis, ganon. Kaya minsan isip natin ganon talaga yung lasa ng tinapay. Pero yun pala, nasanay tayo, yung mga tinapay niyan matataas na pala sa sugar. So, isang general idea is mas malambot na tinapay, tendency mas mataas sa asukal, tsaka mas mataas din sa fat.
So, pag yung pandesal, mas malambot, like ito, ang lambot-lambot nitong pan na to, chinek mo, di ba, mataas pala ang sugar.
Mm. Pwedeng tingnan yung nutrition label sa ano,
So, kasi ikaw, inaaral mo rin, kasi nag-i-invent siya ng mga iba't ibang mga bread. So, para lumambot to, para malasa, mabango, paano ginagawa siya?
oh, sa tulad nito, no?
Ito, oh, ito.
Pwede natin i-compare nga itong dalawang tinapay, eh, 'di ba?
Oh, okay.
Ito is sabihin natin parang yung regular tasty bread natin siya. Kung mapansin nyo, medyo malambot siya.
Okay. Malambot.
Pwedeng tiklopin, ganun.
Okay.
So, isang general guide lang is medyo mataas yan sa asukal. Yeah. At saka sa fat.
Bakit niya kailangan ng fat?
Kasi yan yung fat tulad ng mantekilya, 'di ba? Nakakamaganda yung texture niya sa ano natin.
Oo.
Pag nilagay siya sa loob ng dough, o tendency lalambot din yung dough. Kaya naging masarap siyang kumain.
Ah. Kaya pag hinawakan mo, oily yung kamay mo. May oil, di ba?
Possible.
Oo.
Ito naman, tingnan natin ito ah. Tawag dito is ano eh, parang mga European bread to eh.
Oo.
Kung tingin niyo parang medyo mas ano siya, mas matigas.
Matigas.
Pag fino-fold niyo siya, possible na mapunit siya, 'di ba?
Oo. Oo.
In general, mga European bread na ganito, mas wala siyang asukal, mas wala siyang fat na nilalagay sa loob. Yeah.
Oo. So mas healthy siya. Pero pagkakainin mo, matabang.
Mm. Medyo mas matabang siya. Mm.
Oo. So ang problema natin, ako kasi gusto na natin yung malambot, lalagyan mo maraming butter, peanut butter, jam, o ano nilalagay.
Mm. Mm.
Eh mataas na pala siya.
Oo, so tulad nito, medyo mas mataas na siya kumpara dito sa sugar tsaka sa fat. Tapos kung nilagay pa natin ng extra sugar, extra butter, <clears throat> medyo hindi gusto natin iwasan sana yon.
Oo. So yung pandesal, okay naman, baka wag lang masyado marami. Lalo na kung may diabetes or overweight.
Ah, totoo yan.
Pero kung healthy naman, pwede naman, di ba?
Pwede naman, mag-exercise na lang.
<laughs> Oo, siya, eh, mga health buff to.
<laughs>
Paano naman yung mahilig sa mga pastries, tsaka mga cakes, o ibang usapan nata to?
Mm,
O, palagay natin ganito.
yan.
O, sige.
Okay, mga pastries, no? Unahin natin ito, oh.
Sample, ano ba to?
Ito, mga pie, no? Mga chicken pie, ganon.
Okay.
Okay. Yung recipe kasi nitong mga pie is siksik siya eh. Kung pansin nyo, yung tinapay, di ba? Pag kumagat kayo ng tinapay, medyo mahangin siya, airy. Pero mga ganito, siksik siya eh.
Solid.
Solid siya eh. Bawat kagat mo, mas maraming laman ang nakukuha mo, di ba?
Oo.
Tapos yung recipe ng mga ganito is napakamataas sa fat naman.
Kaya masarap tong mga parang yung very oily siya.
Oo. Mm.
Crusty. Paano nagagawa ito mga, ayan, nahuhulog yung mga crust eh.
Crusty. Oh, tawag nito yung very crumbly or sinasabi short bite siya kasi pag hindi tulad ng tinapay, ito pag kinain mo, crumble kaagad siya.
Crumbly.
Wala siyang laban sa bibig, di ba?
Mm. Mm.
So, the reason bakit na napaka short bite siya is kasi napakadami siyang fat sa loob. Kumbaga, laman nito harina tsaka fat. Yan.
So, pandesal na lang tayo. Tsaka itong bread, mas <laughs> okay dito kumpara ito.
Opo. <laughs> Oo.
Pero kung healthy naman kayo, gusto nyo, tapos depende na sa palaman yan.
Mm.
So, mas sinful siya.
Mm. Oo.
Ito namang isa, ano naman yung ganito?
Yung mga ganito, mga
Hindi na, wala tayong babanggitin na brands. Ito, mga generic lang eh. Ano tawag dito?
mm, ito egg tart tawag nito.
Egg tart.
Oo.
Oh.
Yeah. So dalawang laman ng egg tart eh. Isa is yung parang casing niya dito.
Mm.
Yes, ito mataas siya sa fat.
Tapos yung parang ano niya, yung parang may leche flan siya sa loob, di ba dito?
Oo.
Yan, ito mataas din sa fat, tsaka sa asukal naman yan. Mm.
Ah, tsaka itong parang masyadong flaky eh.
Mm.
Okay. Paano naman yung favorite nating croissant? 'Di ba? Ako mahilig ako sa croissant.
Mm. Oo.
Oh, natakot na ako kumain ng croissant nung nakausap kita eh.
<laughs> Mm.
Ano ba meron sa croissant? Wala akong sample ng croissant eh.
Oo, kasi yung croissant kasi, the reason why sikat siya is napakadami niyang layers. Layers ng normal na tinapay, tsaka mantikilya na, so imagine natin, kunin natin yung itong tinapay, oh.
Ito, ito. Oo.
So kunyari, imagine nyo, kunin natin yung tinapay na to, oh, lalagyan nila ng mantikilya siya dito, tapos ipapatong, ifo-fold nila at fold nila yung mantikilya na yon hanggang dumami yung layers niya.
Gagawin croissant yan. Okay. Oo.
Kaya siya napaka-flaky, di ba? Yun. Pero ibig sabihin, napakadaming mantikilya ang nakasiksik na nasa loob ng croissant. Kaya masarap siya, kaya napaka-flaky siya.
Oily, masarap.
Oily.
Gaano karaming butter yung nakalagay doon?
Oh, minsan, in general, parang ano,
Mga 1 teaspoon, 1 tablespoon.
bawat kagat, <laughs> siguro sa ganito kakapal na croissant, siguro mga one-fourth niyan. Ano, imagine niyo, one-fourth is mantikilya na.
Okay.
Oh.
So, okay lang naman pag healthy kayo, wala namang kaso. Paano naman yung sinasabi mong brownie? Compare natin yung mga brownie tsaka yung mga mamon, di ba?
Mm,
Meron tayong nabibili ng mga fluffy mamon, yung mga chiffon slice, ano ba yon?
tama. Mm.
Yung mga mahahangin na mamon, tsaka yung mga solid na brownie. Ano naman yan?
Okay. So, like na-mention natin kanina, no, yung dalawang iniiwasan natin is sugar, asukal, tsaka fat, di ba? Yung mamon, isipin natin yung mamon, napaka-fluffy siya.
Yung mamon, di ba?
Okay? O, mamon, fluffy, ganun.
O, malambot, mahangin.
Mahangin siya, di ba? Yung recipe ng mamon, mas madami siyang asukal at medyo mas konti yung fat na nasa loob. So,
Ang mamon, maraming asukal kaya malambot, pero konti lang yung fat.
mm,
Anong fat nilalagay doon?
oil, vegetable oil or iba't ibang oil.
Para saan yung vegetable oil? Para
Para lumambot lang ng konti. Pero malaking tulong sa nagpapalambot sa mga mamon is yung air na nasa loob eh.
paano siya niya ginagawa ng air yung mga nag-aalsa yun?
So, yan yung sa proseso na yon sa paggawa ng mamon o nilalagyan siya ng air sa loob.
Ah,
'Di ba? Yung iba nagbe-beat sila ng butter, yon, dun dumadami yung air.
oo,
Kaya yung mamon, asukal lang kailangan, konting fat lang kailangan.
oo.
O, medyo malambot-lambot na rin siya. O, pero
Okay. So, pag kinagat mo yon, Mas konti ang calories kasi
Mas, in general, mas konti kasi maraming maraming hangin ang kinakain mo eh.
hangin ang kinakain mo. <laughs> Kaya ang gaan-gaan eh.
Oo,
Oh, pero yung brownie na solid, di ba gusto ko yan, mga chocolate brownie, kung anong brownie, at brownie and cookie.
yun. <laughs> Tama. Kasi kung mapansin natin, oh, pag mapansin natin, yung brownie tsaka cookie, napakasiksik niyan, di ba?
Okay. Ano ang brownie and cookie?
Bawat kagat mo, ilang kagat lang, busog na tayo, di ba?
Okay.
Kasi siksik talaga siya. So, yung mataas siya sa sugar, mataas din siya sa fat, tapos siniksik siya sa maliit na pirasong ano, brownie lang.
Oo.
So, para sa akin, medyo mas iwasan lang ng konti. Yeah.
So, mas nakakataba siya. Lalo na meron pang chocolate bits yan na kung ano-ano pinapatong natin, di ba?
Mhm. Oo. Mm.
So, brownie, mamon. So, paano naman yung mga cake? Paano yung mga birthday cake, di ba?
Cake.
May mamon, may icing, tapos may mga bulaklak sa ibabaw.
Mm.
Ano ba yung mga cake na gusto natin?
So, generally, yung mga cake na gusto natin, may mamon siya, tapos may icing pa.
Oo.
So, like nabanggit ko kanina, yung mamon, eto na.
Ano ba yung icing? Ano tong icing na?
So, icing kadalasan fat siya. So, taba siya, either vegetable fat or margarine, ganon. So, kumbaga,
Margarine or butter? Ano ba nilalagay nila?
depende na yon sa ano, sa gumagawa. O, kasi medyo interchangeable yung dalawang yan eh.
Oo. Mm.
Mm.
Okay. So, pag itong mga pandesal, i-compare natin, pandesal ba o kanin?
Ah.
Anong difference nito? Siyempre inisip natin pag magda-diet, ito na lang tinapay para konti lang makain ko, di ba?
<laughs>
Pag kanin kasi, dalawang plato, kaya natin kainin. Pero in general, anong difference ng carbohydrates ng tinapay at kanin?
Kasi yung tinapay tulad nito or mga pandesal ganon. So may flour siya sa loob.
May flour na.
Yeah, yan yung simple yan yung carbohydrates.
Oo.
Tapos nilalagyan din siya ng ibang bagay tulad ng sugar, ng fat.
Sugar.
Pero yung tinapay naman mas fluffy siya. So ilang kagat lang, medyo mas nabubusog na tayo.
Oh. Oo, mahangin.
Ganon. Oo.
Oo. Yung kanin,
Yung kanin naman is yung carbohydrates lang na wala nang additional na asukal, wala nang additional fat sa loob. Kasi kanin, palay lang yun eh. Tapos niluto lang eh, 'di ba?
oo.
So wala na siyang dinagdag pa sa loob. Pero pwede natin sabihin, mas siksik konti yung kanin, 'di ba?
Oo.
So depende na yon sa inyo.
So, depende sa dami ng kinakain mo.
Yeah. Oo. So,
So, Sa Pilipinas, magtataka kayo pag ang pandesal at yung bread natin ang tatamis. 'Di ba?
Mm.
Pwedeng sawsaw mo lang sa kape. Pero sa ibang bansa, ang tinapay nila walang lasa.
Mm. Oo, tsaka makunat. Yan yung, oo, para sa atin medyo makunat, pero sa kanila minsan, lalo na sa yung mga European countries, gusto nila yung talagang ningunguya <laughs> yung tinapay.
Makunat. Bakit yung mga French bread ang titigas, tsaka ano ba, healthy ba yung mga French bread na matitigas, yung mga
Mm. Ting masasabi ko na healthier compared sa mga tinapay na nilalagay pa ng mga asukal at fat. Oh, pero kung bakit nila na-prefer yon, tingin ko naging ano lang, parang naging sa kasanayan lang talaga na tayo dito sa Asia, mas mahilig tayo sa mga matatamis.
Oh, ito naman. Lastly, ano naman to? Anong klaseng bread to?
Ito, tawag nito is polo bun. Polo bun, oh.
Polo bun. Okay, ano to?
So kung nakita niyo, dalawang parte siya.
Polo.
Ito, parang regular na tinapay.
Okay.
Tapos dito sa taas, may cookie naman siya sa taas. Kaya para siyang ano, parang may cookie yan sa taas.
Oh, matamis to eh.
Oh, so pag kinain mo siya, parang sinabay mo yung isang tinapay tsaka isang cookie sa bawat kagat.
Ah, cookie to.
Cookie to. Cookie to sa taas. So medyo siksik yan ng butter or fat.
Cookie. So, sa mga may diabetes at yung mga takot tumaba, medyo konting hinay-hinay sa cookie, sa brownie, sa cake, tsaka yung mga croissant-croissant. Pero itong mga tinatinapay, medyo okay naman itong mga tinapay, pandesal.
Mm. Mm.
Depende na sa ilalagay niyong palaman. Kung gusto nyo kanin, okay din. Except yung kanin ngayon sa Pinoy, ginagawang kakanin, di ba?
Ay, yeah, iba pa yan.
Lalagyan na ng mga matatamis, sapin-sapin, kakanin, bibingka.
<laughs> Mm.
Pag ginawa ng ganon, iba na usapan.
Oo, kasi pag ganun, dinagdag mo na naman ng asukal yung kanin. Dinagdag mo pa ng asukal para maging kakanin siya. Yan.
Okay, so thank you very much, Ryan Alonzo.
Tama.
<laughs> Ngayon ay, dati mahilig ako maglagay ng palaman.
<laughs>
Ngayon, isipin ko na lang, matamis na yan, tubig na lang, and pandesal sa ating mga tumatanda, nagkakadiabetes at may sakit. Pero pag healthy sila yung mga bata, kaya nga siguro overweight yung mga bata, no, na naka-hidden.
Mm. <laughs>
Paano magbasa ng nutritional label? Ano titingnan mo dun?
Okay. Yung pinakamadali is ano, titingnan niyo yung nutrition label, tapos dalawa usually tinitingnan ko.
Calories?
Yung sugars na nakasulat.
Sugars.
Oo, meron carbohydrates, tas sa ilalim nun may sugars.
Oo.
Tinitingnan ko yung ilang grams yan.
Oo. Oo.
Tapos yung isa naman is sa total fat. May nakasulat doon na yung total saturated fat. Oo.
Saturated fat.
In general lang, ginagawa ko na lang is titingnan ko siya, yung kung anong nakuha ko, tapos ikukumpara ko lang sa iba.
Kumpara mo yung dalawang bread, sino mas mababa, mas maayos?
Tapos, oh, ibang bread, oh. Yan lang ginagawa ko in general. Yeah, kasi syempre hindi naman maiwasan eh. Minsan gusto natin mag-enjoy din eh.
Oo.
Ako rin, mahilig ako sa tinapay, mahilig ako sa cakes.
Pero yung pandesal sa Pilipinas talagang ginawang matamis, kaya siguro maraming diabetes.
Pero, <laughs> mm,
Kasi pag binaba siguro yung sugar tulad na ibang bansa, baka ayaw.
mm, oo, mas hindi siya malambot.
Mahilig tayo sa sweet eh.
Totoo yun.
Tsaka sa salt.
Mm.
Di ba pandesal is pandesal?
Mm. Oh, nag-originate siya, the pandesal, pande-salt yun eh. Kasi tingin ko nung time pa ng <laughs> Spanish, pagdala dala nila ng tinapay dito, salt lang siya, hindi naman talaga siya matamis dati.
Pandesalt. Ay, may salt.
Pero tingin ko over the years lang na ano eh, naging ano sa atin na mas baka mas mahilig tayo sa matamis.
Okay. Biscuit daw, biscuit.
Biscuit, okay.
Ano yung mga biscuit? Mga delata, biscuit.
Biscuit yung mga nasa package, ganon.
Oo, nasa package, ano naman ang biscuit?
Oh, in general, mataas siya sa fat, halos walang asukal yon. Minsan, depende yan sa ano eh.
Ah, kaya may butter cookies.
Ang pag mga butter cookies, dalawa. Mataas sa fat tsaka sa asukal. Siyempre, matamis na yon eh. Pero yung mga biscuit lang,
Oo.
mapapansin niyo yung iba, ano lang eh, hindi siya matamis eh. Pag parang maganda lang yung texture, masasnack mo siya, tsak, ganon. Pero pag ganon, mataas lang siya sa fat.
Oo.
Pero hindi siya,
Parang pwede ata yung mga soda crackers na lang eh.
yes, <laughs> oo, mga ganon.
Soda crackers na lang. Wala tayong babanggiting brand.
Mm.
So, yan po ang hidden sugar na kaya tayo tumataas ang sugar, kaya hindi tayo pumapayat. Salamat kay Ryan Alonzo na nadidiscover niya ito na tutulungan natin. Salamat po. God bless.
Thank you.
Thank you.